Isang magandang araw po sa inyo pong lahat, mga kababayan po natin at ang lahat po natin mga followers at viewers po. Ah, isang magandang tanghali po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ah, guys, alam niyo po ba kung nasaan po ako ngayon? Andito po ako sa palengke ng Pasig po guys. Ito po. Kung mapapansin niyo po yung nakapalibot po dito guys, uh, andito po tayo sa uh, malapit sa bigasan. Kasi kanina po guys, nagpatid po ako sa isa po nating kababayan dito sa may bigasan. Kaya automatic na tayo po nakatapat sa may bigasan. Kaya ito po yung pagkakataon po natin guys para maipaalam po sa ating mga kababayan. Ah, ito po yung mga makikita nyo po sa paligid po guys. Ah, ayan po. Hindi ko po ma-describe po sa inyo guys kung ano po yung mga nakapalibot dito. Ayan po guys, oh. Ayan, pero sabi po ng isang kababayan po natin, bigasan daw po. Pero aalamin po natin talagang kung talagang bigasan kasi isa po akong blind kaya hindi ko po masabi o uh, may isang daang porsyento na talagang bigas talaga. Kaya magtatanong po tayo guys. Ayan, pero bago pong lahat guys, kung may pagkakataon po kayo guys, sana po uh, huwag niyo pong kalimutan po guys na uh, pa-like naman po ng aking pong video at huwag niyo rin pong kalimutan na uh, mag-subscribe or mag-follow sa aking pong Facebook, uh, Crisanto Ponpon. Ganun din po ang aking YouTube channel, Cris Blind, wow panalo ang aking YouTube channel po guys. Ayan po guys, uh, maraming salamat sa inyo pong panonood. Hindi na po natin patatagalin, ito po yung sandali na ito po guys, para malaman po natin kung talagang ito po yung bigasan. Pero kung tutusin po guys, malawak po itong palengke na ito. Marami pa po tayong gustong puntahan, kaso paano po natin mapupuntahan? Uh, wala po tayong kasama, pero sa abot ng ating makakaya, pupuntahan po natin yan. Ayan po, magtatanong po tayo dito sa sa kababayan po natin dito po guys, na dito rin po nagtatrabaho. <clears throat> Ayan po. Ah. Sir, pwede magtanong sir?
Ah, pa.
Ano po yung tinitinda po dito sir?
Bigas.
Ah, bigas. Ayan po guys, positive na ito po yung bigasan. Ayan po. Ah, dito po nagtatrabaho sir?
Hindi, nagkakot lang kami ng harina.
Ah, ayan po guys, nag-aakot lang po pala sila ng mga bigas.
Nagtatrabaho dito.
Ayan, ayan, shoutout po sa lahat po ng mga kababayan po natin na dito po ngayon. Kung mapapansin niyo po guys, kayo na po, ayan, mga shoutout sa mga nagagandang lalaki at nagagwapuhan.
Bigasan.
Ayan po guys.
Mga pogi, hey guys.
Ayan, mga magandang lalaki at mga nagagwapuhan, panalo.
Guys. Mga
Ayan. Ah, walang sino mang hindi gwapo, lahat ay gwapo talaga, panalo. Ayan po guys ha. Panalo panalo tayo ngayon sa pagkakataong ito, kasama natin. At yan, nasaksihan niyo po na bigas po talaga. Ah, ngayon naniniwala na po ako guys, talagang bigas po pala talaga ang kanilang tinitinda. Ayan po guys. Ah, ayan po guys, kaya po ako napunta rin dito, kasama rin po sa mission natin yung uh, alamin kung ano po yung mga ibang tinitinda rito. Tsaka isa po doon, eh, naghanap buhay na rin po tayo para may dagdag po tayo na magagamit sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kasi po meron po tayong estudyante na kailangan po natin suportahan at tulungan. Ayan po guys, maraming maraming salamat po sa mga oras ng pagsilip po ninyo sa mga oras po na ito. Pero ayan po guys, uh, total hindi naman po tayo makakanta kasi nalubat po yung aking pong speaker po guys. Uh, tayo po ay maglalakad-lakad sa abot po ng atin pong makakaya. Nasa ganun, may mapansin pa po kayong iba dito sa ating paligid. Ah, ito po guys, uh, Pasig Palengke po guys ha. Ah, ayan. Ah, dito tayo po mismo sa may bigasan. Pupunta po tayo doon sa may bandang unahan po guys. Ipapasyal ko po kayo doon. Kayo na po ang bahalang siyang tumingin kasi hindi ko naman po makikita. Hindi ko rin may di-describe po sa inyo yung paligid. Kaya tayo po ay maglalakad-lakad. Kung, kung sakali, baka dito rin po tayo makakadaan pagbalik. Ayan po. Sir, maraming salamat po sa inyo, sir. Ay, sorry po. Ayan, may kiran lang po. May kiran po. Ayan po, guys. Ayan. Isang masayang tanghali sa inyo pong lahat dyan, sa lahat po ng ating mga kababayan. Ayan. Ayan po guys, yan po yung mga paligid po dito sa palengke. Ayan po. Marami po po yung mga ibang mga paninda po dito guys sa mga gilid-gilid po dito. Ah, medyo matagal na po kung di nakakarating po dito. Ayan. May nakikita po ba kayo dyan guys? Kung wala akong makita, kayo lang po. Ayan. May kiraan lang po.
Saan ka pipisto? Doon sa unahan?
Po.
Pipisto ka na?
At wala na, tapos na ako boss. Nalubat po eh.
Oo, oh, lubat na.
Oo, talaga.
Ako, hindi man lang namin narinig.
Ay, ganun. Nakadalawang baterya na po ako kaso ang dali nalubat talaga.
Hindi, kadarating ko lang po kasi.
Di bu- bukas ulit, charge.
Ah, ano po yung tinitinda niyo po ma'am?
Bigat.
Ay, bigas din po. Ayan po guys, ang kahabaan po pala mula sa unahan po guys hanggang dito. Puro bigas po pala guys.
Opo, bata, bay, bay, baybayin mo yun hanggang dulo, tapos papasok ka pa doon.
Napakahaba ng bigas. Talagang hindi po magugutuman yung Pilipino po guys dahil sa dami nagkalat na bigas dito sa paligid. Ayan po guys, oh. Pansinin niyo po, napakahaba po guys. Ayan oh. Napakahaba po pala mula doon sa unahan, puro bigas. Hindi talaga magugutom. Ayan po guys, masasaksihan niyo po kung ano po yung mga paninda nila sa paligid. Yan. Isang magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Boss, ano po yung tinitinda niyo dyan, boss?
Ayun o. Ano kaya yan guys?
Bigas din yun.
Ay, bigas din yun? Para may ginig ginigiling ma'am. Ano yun ma'am?
Hindi, yung pantahi yung sa note sa ano, sa sako.
Ah, may pantay po pala dyan? Ah, ganun. Talaga po ano. Ayan po guys, pag gusto niyo magpatay ng sako, nandito pala yung mga patayan ng sako. Pangmaramihan po ba yan?
Hindi, yung pag may bumili lang na limang kilo, sampung kilo lang.
Ah, ma madali lang naman puntahin siguro yun ma'am, ano? Ayan po guys. Magkakaroon ka ng sako kung gusto mo magpatay dito.
Sayang kuya, hindi ako nakaabot.
Kailangan dyan, may ilalagay ka na laman. Kailangan meron kang ilalaman. Hindi naman po pwede bumili ka ng sako na walang laman. Siyempre, kailangan. Pag bumili ka ng sako, may laman. Kaya sigurado matibay po yan kasi tahi po yan guys. Talagang makikita nyo. Ayan o. Nakikita nyo. Oo nga po ma'am eh.
Abot ng kanta mo.
<clears throat> Pero baka ito kaya na po siguro ito. Pero try po natin. Ayan po guys, mayroon po tayong isang kababayan na hindi nakapakinig ng ating kanta. Makakapag-request po siya. Pero hindi ko po alam kung nakapag-charge na itong ating baterya. Dahil sa ilang minuto na rin nakalipas po guys, baka may laman na rin po ito. Pero susubukan po natin guys, baka tumunog pa ito po guys. Ano? Ah, yan po guys, sa tanghali pong ito. Ako po ay humihiling po sa inyo po guys na huwag niyo po sanang kalimutan ang mag-like at mag-comments po guys ha. At uh, pa-subscribe na rin po ng Cris Blind Wow Panalo po guys. Ayan po guys. Nagkaroon po tayo ng pagkakataon. Ito pong Huwebes, hindi ko naman po day off pero nag-day off na lang po ako. Dahil nga po sa may mga importanteng bagay na kailangan po tayong gawin. At uh, ganun din po bukas guys, uh, day off ko pa rin. Kaya shout out sa lahat ng mga kababayan natin, lalo na sa mga may day off po ng Biyernes. Ang lakas ng hangin, para masama yata yung panahon na. Ba't may, may malakas ang hangin dito? Mukhang masama yata yung panahon ngayon. Yan. Maraming salamat po. Ayan po guys, tingnan natin po. Sige po guys, magpapasalamat na po ako sa inyo po guys ha. At magkita po tayo sa atin pong next live video. Maraming salamat po. Ako po ulit, si Crisanto Punpon, ang inyo pong lingkod. Maraming salamat. Bye-bye po.
Ano yun?